What's up sa inyo mga brother kalapatids? Ayan. Tatlong araw tayo nawala. Ayan. Pabayaan yung mga kalapati natin mga kabrother. Kalapatids. Ayan. Ayan. Nakakuha tayo sa hospital mga kabrother. Na-admit tayo sa hospital eh. Ayan o. Kumuha ng tubig ko, uhaw na uhaw sila. Ayan. Nagpapakain na kasi dito yung kapatid natin tsaka yung bayaw na. Yung kapatid natin babae, siya lang yung nagpapakain sa mga to. Yan, tatlong araw hindi naasikaso itong mga to. <coughs> Ayan, naubo pa nga ako. Ay, may sisiw pa nga doon. Ewan ko kung malaki ba yun. <laughs> Malaki na ba? Pwede ba suksukan ng singsing? Tignan natin mamaya. Ayan, paus pa nga ako. <coughs> Paus pa ako mga brother. Bigyan ko tubig itong mga to. Uhaw na uhaw sila oh. 3 days akong nawala dito. Ayan, kakauwi ko lang kaya binisita ko muna. Mapagpahinga na rin tayo kaya papakainin ko muna sila. Tinignan ko lang muna. Ayun mga brother, kalapatids. Napabayaan sila. Kasi yung kapatid natin lalaki wala dito sa Tarlac eh, nagtrabaho doon sa ibang lugar. Ay, yung babae lang nagpakain dito tsaka yung bayaw ko. Kaso walang alam sa pag-aalaga ng kalapati kaya ayan, <laughs> napabayaan sila. Bigyan ko ng tubig. Oh, nahaw sila. Let's go. Ano nangyari sa inyo? Ano nangyari sa inyo? Oh, ano kayo? Oh, nahaw sila. Mga brother kapatid ko. Pabayaan sila. Yung sisiw oh. Ayun, sakto lang. Sakto lang kalagyan siguro. Hindi pa lagyan ng singsing. Kaya, ikunin ko mamaya. Bigyan ko tubig tong isa. <laughs> Pabayaan yung mga kalapati natin mga brother kalapatid. <coughs> Naubo pa nga ako. Ito medyo kanina lang siguro natapon tubig nito. Hindi pa sila uhaw. Yung mga jet fighter natin, mga mainang nilalang. Ayan. Tatlong araw tayo sa hospital. <coughs> Palakas muna tayo mga brother kalapatids.
Kunin ko muna itong dalawang sisiw. Ang bigat eh. Ah, laki na pa sila. Ayun, sakto lang. Pwede pa to. Hindi na singsing to. Ayun kalapatids. Ayun yung isang sisiw. Kung naalala nyo doon sa isang video. Yung pinost natin na ito yung isa. Ang line breed. Yung anak ng pinalimlim natin. Kung makikita nyo doon sa pinost ko mga kabrother kalapatids. Ito yung isang na sisiw na pisa siya. Kasi medyo maliit siya. Nahuli siya ng kanilang araw. Kaya nga. Hindi ba pwede lagyan ng sisiw to? Bukas siguro. Pwede na to. Try natin lagyan. Yung anak ng kanto, anak ng magkapatid. Ito yung anak ng magkapatid. Yung Peter C. Yan, tignan nyo na sa video natin. Kung may diferensya nga yung paglaki niya. Ilang araw na to eh. 5 days na to ata to. Mas matanda pa to kaysa dito pero mas malaki pa to. Mas nauna pang napisa to. Isa dito. Pero mas malaki pa to mga dalawa. Lagyan natin singsing. Ayan nga pala ilalagay natin mga kabrother. Commercial ring lang. Meron pa tayong singsing ng CTPR tsaka TNPR pero itong tatlo na to commercial muna ilalagay natin dito. Hindi natin nasikaso itong na to. Mga sisiw na to pero bubuhayin lang natin ito mga to. Ayan. Lagyan ko lang ng singsing. Commercial lang yung mga. Liit ng pangit eh. Maliit siguro itong ibon na to. Maliit. May diferensya ata ito. Kaya hindi ka talaga pwede mag... Ay, meron pa. Hindi na talaga pwedeng magpar siya magkapatid. Kaya na. <coughs> Dalawa. Malaking dalawa. Lagyan natin dalawa. Ay, muntik. Muntik na hindi magkasya mga kabrother. Ay, kaya pa naman. Ay, kaya pa. Sakto. <laughs> Ganda ito. Hindi magkasya. Ganda ng kulay ito mga brother. Itim na itim yung paa. Nagmana to sa Taiwan natin. Anak ng Taiwan to eh. Ayun o, itim ng paa oh. Nagmana to sa Taiwan. Siguro babae ito. Ayun lagi isa. Ayun, medyo sakto lang. Yung isa medyo sick. Ayun. <coughs> <coughs> Ayan, singsing na sila. Ayan, anak ng Taiwan yung dalawa. Ito, anak ng magkapatid. <coughs> Anak breed. Ayan, may mga may diferensya nga talaga to. Mas matanda pa to ng 2 araw ata dito. O isang araw. Pero mas malaki pa itong mga dalawa. Ayan. Kaya hindi nga talaga pwedeng ipagpares ang magkapatid. Magkapatid na talagang sabay pinanganak naman. Nagkuhan siya, nag-lock breed siya. May diferensya nga siya, oh, kasi liit ang paa, oh. Kaysa dito. Ayan, babalik ko na itong mga brother. Kalapatids, yan. Ayun lang. Nag-post lang ako. Ayan. Napabayaan yung mga ibon natin. Ayun lang mga kalapater, mga brother, kalapatids. Babalik na natin itong dalawa. Siling-singan natin. <coughs> Ayan, balik na natin sila. Para, ito yung kan natin, Taiwan natin. Alam niyo yan. Yan. Yan yung lagi natin binablog. <laughs> Taiwan. Ayan. Pahinga natin. Baka pumayat na sila. Ay, Diyos ko, pumayat na nga. <laughs> Pumayat na mga kabrother, kalapatids. Okay lang yan. Uwian na lang natin sila yan. Papalakas din ako para malalakas yung mga alaga natin jet fighter. Siyempre nagpapalakas tayo para sa mga jet fighter natin at sa pamilya natin. Ayan. Kailangan natin magpalakas para sa pamilya. Ayan. Sa magiging pamilya natin. Ayan sila. Ayan, gutom na gutom. Ayan, gutom na gutom. Ayan, gutom na gutom sila. Ayan, dito nakakulong yung mga kuwan natin, CTPR tsaka TNPR. Bagay ngayon wala pa tayong suksok na TNPR, pero dito natin lalagay yung TNPR natin. Tsaka CTPR, nakahalo-halo na sila dyan. <coughs> Ayan, ito may parol pa yung kuwan natin. Oh. Talagang Christmas na Christmas na. <laughs> Ayan. Ayan, papalakas tayo para malalakas din yung mga jet fighter natin. Papalakas tayo para sa pamilya. Yun lang mga kabrother kalapatids, abangan nyo sa next vlog natin mga kalapatids. Lalaban ulit natin si Taiwan ha. Kailangan lang natin mag-recover. Si Taiwan, lalaban ulit natin si Taiwan yan. Sana makakanasa siya sa sprint race. Kaso ngayon eh wala siya. Pass muna siya sa training dahil yung amo, yung nagta-training sa kanya eh nagre-recover pa lang. <laughs> Ayun si Taiwan. Yun lang mga kabrother, mga kabrother kalapatids. God bless.